Ito na yung gusto kong itanong, yung tungkol sa iTANONG Project ng uh, inyong tanggapan. Ano po ba yung uh, ideya at layunin ng proyektong ito?
Okay, yung uh, isang isa sa mga uh, layunin nito is para ma, kumbaga, maturuan po ang ating mga scientists, mga siyentipiko at mga researchers sa mga makabagong teknolohiya, makapag-conduct, kumbaga pa, capacity building. Yung isa po, yun nga, makapag-conduct kami ng uh, R and D sa area ng artificial intelligence. Alam ko po ma, sa mga nakikinig, baka narinig niyo na yung term na Chat G P T, no? So parang ganun po ito, parang, parang Chat G P T, localized uh, version ng Chat G P T, uh, na kung saan uh, itong system na ito kapag ginamit ng isang organisasyon, uh, ang ating mga organisasyon, like for example, isipin po natin ang bangko, maraming mga databases yan na tinatawag, o yung baka ng mga ng mga data, ng mga datos nila internally. No, so magta-type lang po si yung user, yung gagamit niyan sa iTANONG system na parang Google, katulad sa Google, tapos may lalabas na sagot. Ang kagandahan po dito, uh, pwede kang mag-type ng Tagalog, pwede kang mag-type ng English, pwedeng Taglish, kung ano po yung nakasanayan nating wika, pwede natin i-type dito. At ang lalabas na sagot ay mga sagot na mga impormasyon po na, na, ah, na tungkol lamang doon sa, sa mga naka-imbak doon sa database po ng isang organisasyon. Hindi po kayang gawin ng Google yan kasi wala naman pong access ang Google doon sa ano. So kung may ikakabit lang po itong iTANONG system dun sa database ng organization, ah, pwede na po magtanong. Halimbawa po, dito sa Radyo Pilipinas, no, sa OtroCinco, itatanong dito, ano ang huling balita ng OtroCinco? So kung meron kayong database, meron kayong pinaglalagakan ng mga impormasyon na yan, lalabas po doon yung sagot. Kung sa amin naman po sa A S T I, pwedeng itanong, ilan lahat ang empleyado ng A S T I? So lalabas doon yung sagot. So ganun po, para, para po siyang may kausap talaga kayo na, na tao rin. Pero yun po, A I po yung kausap ninyo. At yung, yung sagot po, yung kinukuhang impormasyon ay nandun po sa, sa mga datos na meron kayo.